Hindi lamang sa Metro Manila isinagawa ang job fair. Dumagsa rin ang mga job seekers sa iba't ibang lugar sa bansa. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Pinangunahan ng Department of Labor and Employment o DOLE ang isinagawang twenty twenty-four Labor Day Job Fair sa Laoag City at San Nicolas, Ilocos Norte. Pitong job seekers ang agad hired on the spot. Namigay din ng mga livelihood projects, payout para sa mga benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced o tupad workers, at pinarangalan ang mga partner agency para sa government internship program. Sinabayan rin ang Labor Day ng kadiwa ng Pangulo sa Provincial Capitol. Dito ay ibinenta ang mga produktong agrikultura, mga isda, mga pagkain, coconut shell products, itlog at iba pa. Naging makulay naman ang pagbibigay pugay sa mga manggagawa dito sa lungsod ng Talisay. Pinangunahan ng Department of Labor and Employment Region seven ang selebrasyon ng Labor Day, kasama ang D S W D at iba pang mga ahensya ng gobyerno at mga L G U.
While we celebrate Labor Day and we, we, while we celebrate our workers, rest assured that we also have to tell ourselves that ato ang tagsa-tagsa ka trabaho, di lang ato ang pamilya atong gitabangan, kung dili atong isigkatawo, atong komunidad ug ato ang sosyedad. That is the essence of what we are trying to celebrate today.
Sa Davao City, sampung libong bakanteng trabaho naman ang dinagsa ng mga aplikante ayon sa DOLE Region eleven. Nasa apatnapu't apat na mga local employers at pitong overseas employers naman ang lumahok. Maliban sa employers, mayroon ding one-stop shop ng iba't ibang government agencies para mapabilis ang pagproseso ng employment ng mga aplikante. Sa Tagum City, Davao del Norte naman, dalawang libong trabaho ang dinagsa ng mga job applicants. Ayon sa DOLE Region eleven, nasa halos apat na po na local at overseas employers ang lumahok sa job fair. Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.